Maayong adlaw, Gimelco Member Consumer Owners. Welcome sa sining episode sa Gimelco Connect. Itanong mo kay Gimelco. Ang aton topiko nga pagatalakayon ang mo ang power system. Gimelco, paano ba makalabot ang kuryente sa isa ka panimalay o kung establishmento? Komplikado ang proseso antes mapalabot ang kuryente pakato sa aton panimalay. Ang power system natunga sa tatlo ka sistema. Una, ang power system nag-umpisa sa power generators o kung ginatawag nga generation system. Kung ikaw nakakita na sa solar panel, dam o kung mga hydropower plant, mga diesel fuel generators, kag wind turbines, tanan mga power generators nga nasulod sa generation system. Ang generation system, amo ang mga, mga nag-generate sa power supply nga kinanglanon sa tanan nga distribution utility pareho sa Gimelco. Ikaduha ang transmission. Hindi pwede nga magdiretso ang power supply halin sa generators pakato sa mga panimalay tungod sa mataas ng boltahe. Gani, kinahanglan nga mag-agi ang mga power supply sa high voltage transmission lines nga gina-operate sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP. Ang substation transformer sa NGCP nagapanubo sa boltahe pakato sa sub-transmission level bago ini makalabot sa mga distribution utilities kasubong sa Gimelco. Ang pag-agi sa kuryente sa NGCP amo ang ginatawag na transmission system. Ikatatlo amo ang distribution. Halin sa substation sa NGCP mataas gihapon ng ang boltahe sa power supply. Supply. Gani, kinahanglan naman ini mag-agi sa substation transformers sa Gimelco para mapunubo ang voltahe halin sa sub-transmission level pakato sa distribution level. Halin sa substation sa Gimelco, kinahanglan pagin mapunubo ang voltahe paagi sa mga distribution transformers nga ara sa poste halin sa distribution voltage level pakato sa utilization voltage level padulong sa individual nga panimalay o kon mga establishmento. Ini nga proseso sulod sa ginatawag nga distribution system. Diin bala nagakuha sa power supply ang Gemelco. Ang kinahanglanon nga kuryente sa bilog ng Gimaras ginabakalgikan sa power suppliers paagi sa power supply agreement sa Green Core Geothermal Incorporated o kon GCGI kag Panay Energy Development Corporation o kon PEDC magin kontrata man kita nga emergency power supply halin sa GN Power Co. swagan Limited Company ukon GNPK ang nabilin nga kinanglanon nga supply ginakuha sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines Incorporated ukon IMAP Pwede bala kabakal ukon kontrata ang Gimelco sa power supply sa bisan ano nga oras? Ang tanan nga power supply contract sa Gimelco dapat mag-agi sa competitive selection process ukon CSP para makakuha sa power supply nga may pinakanubo nga presyo Atun nga tandaan nga sa power system, kinahanglan ang generation, transmission, kag distribution para mapalapot ang kuryente sa inyo panimalay o kung establishment. Madamo nga salamat, Gimelco. Tub-tub sa sunod nga edisyon sa Gimelco Connect, itanong mo kay Gimelco.